Ayan mga paps, uh, chinarge lang natin yung battery. Kasi kahapon talagang four volts lang to kahapon. Ngayon okay na. Ayan, ang pinoproblema na lang namin, hindi siya pumapalo ng fourteen volts. Ayan, dapat pag binibirit yan, normally dapat, yan dapat, ayan o. Dapat magpo fourteen to thirteen volts yan. fourteen volts normally. Dapat ganun pag magcha-charge. Ayan, may binili kaming switch sa kanan kasi basag na to. Papalitan natin. Ito. Ayan o. Papalitan natin. So magkaiba sila ng kulay. Siguro next time. Ayan. Lagyan natin to mamaya. Okay. Baklasin natin yung tornilyo na to. Baklasin natin to. Okay, let's go. Ayan mga paps, so ipapalit natin. So same naman sila ng sockets. Ayan o. So ito siya. Sa baba. So wala na yung sa baba, naka-direct na. Saan ba to? Ayan yung sa baba. Naka-direct na, wala na sockets. Yun, yun na lang dudugtong natin. Okay, let's go. Ayan mga paps, naikabit na natin. So try tayo. Ayan o. Magkalayo ng kulay, di ba? Orange black. So try natin. Ayaw ah. Yun. Testing. Yun. Ayan. Papagasa namin to kasi kaunti ng gasolina.
Yan na lang po.
Ayan.
Baba siya.
Baba talaga. Tara sir, testing natin. Papagas tayo.